Kamusta mga Kamanileño, no, Kamanileño? Ako si hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating espesyal na episode. Apat na araw na lang, no, bago ang twenty twenty-five uh, elections, no? At syempre, Manila election din, no? Uh, ngayon, pag-usapan natin ang mainit na laban sa pagka-mayor, Yorme Isko Moreno laban kay Sam Versoza. Sino ang karapat-dapat na mamuno sa ating lungsod? At ano ang mensahe natin sa susunod na mayor ng Maynila? Kaya't umupo ka na, kumuha ng kape at kay, at kay o kaya'y baso ng tubig kung conscious ka sa budget, dahil ilang mga minuto tayo mag-aanalisa, magtatawanan at mag-iisip ng critical. Pero bago ang lahat, i-hit mo na yung subscribe button, i-like at i-comment ang sagot mo. Yorme Isko Moreno o Sam Versoza? Tara, simulan na natin. Kung ikaw ay isang Manileño, alam mo na ang Maynila ay hindi lang lungsod. Ito ang puso ng Pilipinas. Pero sa likod ng mga makukulay na kalsada ng Binondo, ah, mga makasaysayang pader ng Intramuros at mga riles ng L R T, may labanang magpapasya sa kinabukasan natin. Si Yorme Isko Moreno ah, Domagoso, ang dating mayor ah, na kilala sa kanyang Yorme Vibes, ay nagbabalik upang muling agawin ang pwesto sa kabilang banda. Uh, si Sam Versoza, ang party list congressman na may puso para sa charity, ay nangangako ng bagong liderato. Pero teka teka, mga kaibigan, hindi ito simpleng laban ng personalidad. Ito ay laban ng track record, prinsipyo at plano. Ayon sa OCTA Research, ah, si Yorme Isko Moreno ang nangunguna ah, sa sixty-three percent voters preference, habang si Sam naman ay nasa sixteen percent. Pero mga kababayan, ah, ang survey ay hindi boto at apat na araw bago ang eleksyon, marami pang pwedeng mangyari, ah, tulad ng plot twist sa isang teleserye. Kaya tignan natin ang kanilang mga background. Si Yorme Isko Moreno, isang dating aktor na naging mayor mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, ay kilala sa kanyang mga proyekto tulad ng pagpapaganda ng Manila Baywalk at mga ospital. Pero may mga kritiko siyang nagsasabing nag-iwan siya ng utang na seventeen billion pesos sa lungsod. No? Samantala, si uh, Sam Versoza, na kilala sa kanyang Tutok to Win Party List, ay may reputasyon sa pagtulong sa mahihirap. Pero may mga nagsasabing kulang pa siya sa karanasan sa pamahalaan. Kung ito ay boxing match, si Yorme Isko Moreno ay veteranong champ na may galos pero maraming suntok pa. Si Sam naman, ang bagong challenger na may malakas na uppercut ng kabataan at idealism. Sino ang mananalo? E di ikaw kung buboto ka ng maayos.
Si Yorme Isko Moreno ay hindi bago, bagong mukha sa politika. Mula sa kanyang pagiging konsihal, vice alkalde, hanggang mayor. Siya ang tipong leader na laging naka-jeans at nakangiti. Pero seryoso ha, pagdating sa trabaho. Sa kanyang termino, ipinagmalaki niya ang, ang pagpapaganda ng mga pampublikong pasilidad tulad ng mga paaralan at ospital. Halimbawa, ang ospital ng Maynila ay naging world class daw ayon sa kanya, no? Uh, talagang, pero teka, may mga nagsasabi na ang kanyang mga proyekto ay parang pang showbiz lamang. Ah, mas maraming photo ops kaysa sa tunay na resulta. Tignan natin ang datos, no? Ayon sa ulat uh, na Commission on Audit noong twenty twenty-two, ang Manila City Government ay may utang na mahigit seventeen billion pesos na sinasabi ni Mayor Honey Lacuna na legacy ni Isko. Pero si Isko sa kanyang depensa ay nagsasabing ang mga hiniram na pera, hiniram na pera ay ginamit para sa mga proyektong pangmatagalan. Kung ikaw ang tatanungin, utang ba ang sagot sa progreso o pasanin ito sa susunod na henerasyon? At huwag nating kalimutan ang kontrobersiya ha. Noong April twenty twenty-five, inakusahan si Yorme Isko Moreno, no, ng vote buying dahil sa pamimigay ng three thousand pesos sa mga guro. Pero ayon sa kanyang abogado, hindi raw ito labag sa batas dahil bago pa nagsimula ang campaign period ang insidente. Ano sa tingin mo? Malinis ang intensyon o ma- maagang pamumulitika? Ngayon, pag-usapan natin si Sam Versoza. Kung si Isko ang Yorme ng Maynila, si Sam naman ang kuya ng mga nangangailangan. Bilang congressman ng Tutok to Win, si Sam ay kilala sa kanyang mga programa para sa edukasyon, ah, kalusugan at kabuhayan. Pero teka mga kaibigan, ang pagiging mabuti ay hindi sapat para maging mayor. Ang tanong, ah, may plano ba si Sam na kasing lakas ng kanyang puso? Sa kanyang mga campaign speech, nangako siya na mas maraming scholarship, trabaho para sa kabataan at, moder- at modernisasyon ng serbisyo publiko. Pero kulang pa ang detalye, no? Parang love letter na puro I love you pero walang plano para sa anniversary. <laughs> Si Sam ay inakusahan din ng vote buying. Vote buying. Ah, tulad ni Yorme Isko Moreno dahil sa pamimigay ng mga gamit ah, na may initial niyang S V, no? Ah, sa kanyang depensa, sinabi niya, sinabi niyang ang mga ito ay bahagi ng kanyang advocacy bago pa siya tumakbo. Pero sa mata ng COMELEC, ah, manipis ang linya sa pagitan ng tulong at pamumulitika. At heto pa, sa isang post sa X, inakusahan si Yorme Isko Moreno ah, ni Sam na ibinenta ang Universidad de Manila, no? <laughs> Pero nilinaw ni Yorme Isko Moreno na hindi ito totoo at nananatili ang U D M sa ilalim ng pamahalaan ng Maynila. Hmm, mga kaibigan, kapag naging mainit ang labanan, nagiging maingay ang fake news, kaya't maging maingat tayo sa mga balita.
Ngayon, dumating na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang mensahe natin sa susunod na mayor ng Maynila, maging si Isko man o si Sam, pero sigurado tayo na si Yorme Isko Moreno Domagoso ang magiging mayor. Una, ah, you, ah, dear future mayor, Yorme Isko Moreno Domagoso, ang Maynila ay hindi lang tungkol sa mga proyekto o sky, skyscraper. Ito ay tungkol sa mga tao, ang mga nagtitinda sa Divisoria, mga estudyante sa U D M, mga senior citizens sa Baseco, ang kanilang mga pangarap ang dapat mong unahin. Pangalawa, maging malinaw sa plano mo para sa ekonomiya. Ang Maynila ay mayaman sa kasaysayan, pero marami pa rin Manileño ang nahihirapan. Paano mo titiyakin ang bawat pamilya ay may trabaho, edukasyon at kalusugan? Pangatlo, linisin ang politika. Ang mga akusasyon ng vote buying, fake news at black propaganda ay nakakasira sa tiwala ng tao. Maging ehemplo ka ng malinis at tapat na pamamahala. At pang-apat, please, ayusin mo ang traffic sa Maynila. Kung kaya mong gawing, gawing one way ang buong EDSA. <laughs> Joke lang yon. Ikaw na ang superhero ng lahat ng Manileño. Pero seryoso, ang traffic ay sumisira sa productivity natin. Kaya mag-isip ng solusyon, maging si Isko man o si Sam Versoza, pero sabi ko nga, nakakasigurado na tayo, si Yorme Isko Moreno. Mga Manileño, ang kapangyarihan ay nasa kamay natin. Sa Mayo dose, twenty twenty-five, ikaw ang magpapasya kung sino ang susunod na mayor. Pero bago ka bumoto, mag-research. Alamin ang track record, basahin ang plano, at huwag magpadala ng fake news o pera. Ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa pagpili ng kandidato. Ito ay tungkol sa pagpili ng kinabukasan. Si Yorme Isko Moreno ba ang sagot na may karanasan pero may kontrobersiya? O si Sam na may puso pero kulang pa sa karanasan? Ikaw ang magdidesisyon. Pero gawin mo itong may puso at isip. Kaya't i-comment mo na ha, sino ang, sino ang boto mo? Isko o Sam? At bakit? I-like mo rin ha, yung video na ito at i-share sa mga kaibigan mo para maengganyo silang bumoto. At syempre ha, i-subscribe mo na ang channel natin, hashtag WokwithLan, para sa mas maraming ganitong content. Mga Kamanileño, apat na araw na lang at magbabago na ang takbo ng Maynila. Sino man ang manalo, ah, si Yorme Isko Moreno, Domagoso o si Sam, ang tunay na pala, panalo ay ang Manileño. Kung sama-sama tayo magbabantay at magtutulungan, ah, salamat sa panonood at naway gabayan tayo ng Diyos sa ating mga desisyon. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang kwento ng Maynila. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.